Guys, sa ngayong umaga, andito tayo sa rooftop ko. Bali, update ko kayo sa alaga natin. So, ito yung ating pares, yung pinakananay nitong mga alaga nating ibon dito, no. So, naglimlim na to nung nakaraan. So, expected ko talaga to, mamimisa to tong week na to. Kaso, namisa na siya kahapon, wala pa to, ano eh. Ngayon, nakita ko may balat rito. Ayan, may pisa na po. Namisa na po siya ngayon. Nag-start na siyang mamisa. So, ako nakikita nyo. Ayan. Ayan po siya. Ayan po yung kanyang anak. Nakikita nyo. Ayan, kunin natin para makita. Ay, tanggalin na lang natin si Mami. O, ayan po yung isa. Tapos, ayun pa yung isang itlog, hindi pa napipisa. Siguro by tomorrow yan. Pisa na yan. So, sa hindi ko nakakaalam, yung lahi po na yan ay tinatawag na ring neck dove. So, kaya po siyang tawag na ring neck, yun po, meron siyang parang ring sa leeg. So, pero mas prominent po yung kulay niyan sa male. Kasi yung male ay yung kulay itim. Kulay itim po yung ano sa leeg, ay yung sa babae. Parang puti lang yung shade nung ano niya. Pero maganda po dyan sa lahi ng ano ko na yan, ng breeder ko. Naghahanap po siya ng puti. Ito po yung isang patunay niya. Ayan, yung mga anak. So, ito po yung isa niya na ano, pinagpares ko. Nakapamisa na po yan. Bali, first time pa lang po nila nagpisa. Isa lang ho yung napisa niya doon sa dalawang itlog. Ayan, malaki na, bumaba na po sa kulungan. Ay, sa pugad. So, kita nyo yung pugad na natin. Yung mga ano lang, paso lang na pakainan ng manok. Tapos, ito yung isang ano, pares natin na all white. Magkakapatid po yan, no? Galing yan doon, nag-aanak pa si yung ano natin na to ng puti. So, nakapamisa na po yan nung nakaraan. Magkasunod sila nito. Magkasunod sila nito na namisa. Tig-isa lang din yung pinisa nila. Kaso ito yung anak nila after 2 days ay namatay na ipit po nila. So ngayon ho, naglilimlim na uli yan. Dalawa na po uli yung bago niyang itlog dyan. Naglilimlim po yan. Kung nakatunayan, ayan po siya. Kung nakikita nyo, ayun po. Dalawa po yung iniitlog niyan, nililimliman. Ayun. Kita nyo po ba? Hindi. So, alis na lang muna natin si Mami. Ayun. Kung nakikita nyo, ayun, may itlog siya. So, dalawa po yan uli. Naglilimlim po yan ngayon uli. Tapos, ito yung pinakabata natin. Ito yung huling, huling anak nun. Bago sila nangitlog uli. So, ito medyo bata pa to. Pero, Siguro by hantay ngayon, April, by June, July, mag-start na yan mag-breed. Kasi pag ano na, huni-huni na ho yan. So dito sa dalawa na to, na magkapatid, kung pagpaparisin po natin yung mostly kasi ho yan pares-pares. So ito yung female dyan. Tapos ito yung male. Male po yung bali. So yan po, available natin yan na ano, yung isa na yan. Tsaka yung inakay na yun. Available na po yan. Pero soon po, may pagka ano, magkakaroon ulit tayo ng available na mga inakay. So yan po muna yung update natin dito sa mga alaga natin na mga ringneck dove. At saka ayan, albino yan. All white po. Pares. So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching. Happy breeding!